Dan-agan Balita Channel, oras na para malaman, walang tinatago. Lagi
Alright, magandang buhay ho. Welcome back dito ho sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update, mga kabalitaan.
Channel, walang tinatago.
Welcome, welcome! So sa mga oras nito, sana ang lahat ay nasa mabuting kalagayan at uh, happy, happy weekend kanatong tanan.
Tang totoo, di ka
Sa lahat ng mga nakikinig, sa tanang mga naminaw, nagtanaw karon sa atong uh, video presentation sa mga oras nito, mga kabalitaan.
maligaw. Mang ang bias, walang
Maraming nalulungkot. Uh, karamihan, eighty porsyento ng mga kababayang Pilipino ay nalulungkot ho, mga kabalitaan, sa naging desisyon ho ng uh, I C C sa interim release ho dito ni Tatay Digong Duterte.
o yun na nga maririnig. Di ka mabibig dala tago, laging inu
Pero yun po mga kabalitaan, hindi ho yan ating uh, paksa ho ngayon. Dahil yung paksa ho natin ngayon mga kabalitaan, patungkol ho itong uh, mapaglinlang or mapanglinlang na post ni uh, Mendoza mga kabalitaan.
Pigil
Dating uh, commissioner yata ng uh, C O A, no? Co- Commission on Audit uh, mga kabalitaan.
bulag-bulag pas hindi lalabo, di na kailangan.
Uh, correct me if I'm wrong, basta ganun ho si Mendoza. So bibigyan ho natin ng linaw mga kabalitaan yung kanyang pagpapaliwanag ho dito na tila bagang nililihis na naman ho yung usaping uh, investigasyon ng Commission on Audit mga kabalitaan sa sinasabing di umano nilustay ni V P Sara Duterte ang one hundred twenty-five million pesos. Marami hong naguguluhan ho dito. Buti na lang ho, itong si uh, Sir Anthony Ludavi Vista ay napakatalas ho itong pag-iisip. Kaya ho, pinag-aralan ho natin yung kanyang mga sinasabi, yung post niya po dito mga kabalitaan, na sumasalungat ho sa naging pahayag dito mga kabalitaan ni uh, Heidi, uh, Heidi Mendoza na kung saan sinasabing talagang may mali ho sa investigasyon ng C O A at si Sara Duterte di umano ay talagang nilustay, parang ganun ho yung pagkakaintindi ho natin sa kanyang post. Hindi na tayo magtatagal mga kabalitaan. Huwag niyo pong kalimutan, bago tayo magsimula, paliguan ito ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion, suhestyon, at i-share niyo po ang video ito. Subscribe na rin ho kayo. At the same time ho, uh, pindutin ang notification bell. Pasasalamat muna tayo sa ating mga kapatid na mga Muslim ho. Assalamualaikum sa inyong lahat. At of course, mga subscribers na at bagong subscribers, mabuhay ho tayo mga kabalitaan. Alright, dito ho tayo. Babasahin muna natin itong uh, naging uh, pahayag or post ito ho ito ni Heidi Mendoza mga kabalitaan. Napakaiwan ko lang kung uh, babasahin ko na lang po ha, kasi medyo maliit siya at uh, check natin yung screen. Uh, medyo maliit talaga, no? Si Day Sara lang, pati yung text na ganoon. Ako nang bahala. Babasahin ho natin. Then bibigyan ho natin ng linaw mga kabalitaan dahil ito po talaga sinasadyang i-post ito para ho sa mga taong uh, mga kababayan ho natin na medyo may kakulangan ho sa uh, pagkakaintindi kung ano nga ba yung trabaho ng C O A at uh, tama po ba yung C O A ay dapat isa publiko Yung uh, confidential funds ni uh, V P Sara Duterte at kung ano man ito, atin pong uh, bigyan ng linaw para mga, ang mga nanonood natin, hindi ho sila mga kabalitaan, ha, maliligaw ho sa tamang uh, impormasyon mga kabalitaan. Now dito, babasahin ho natin ito pong uh, sinasabi dito ni Heidi Mendoza. So naka-check mark siya mga kabalitaan, meaning to say, nagmula ho talaga ito sa kanya. Baka sabihin naman, ah, pag nakitang mali ho ito, ah, A I po yan, di sa amin yan. Unswa. Anyway, diretso tayo sa punto mga kapitan dahil meron ho tayong sagot ho dito at uh, pasalamatan din natin yung idea dito ni uh, Sir Anthony uh, Ludave Vista. So yada po natin yung kanyang idea mga kapitan at ito na po yung kanyang post sa social media. Sabi niya, ang audit opinion ay hindi audit rating. Hindi ito scorecard, hindi ito grade at lalong hindi ito malinis sa pamamahala. Ito ang end product ng isang financial audit, isang proseso na tinitingnan. Tinitingnan lamang kung tama ang pag-record at pag-present ng financial statements batay sa accounting standards. Sabi pa ho dito mga kabitaan ni Heidi Mendoza na ang pangunahing layunin ng financial audit ay bigyan ng assurance ang stakeholders na ang financial information ng isang organisasyon ay reliable at faithful to the records. So ang tanong niya ho dito mga kabitaan or ang tanong ng auditor, sabi niya, tama ba ang suma ng nireport ng nagastos? Pag-aari ba talaga ng ahensya ang assets ng nasa balance sheet? Tama ba ang valuation nito? Hindi ba overstated ang receivables? May totoong pinagkakautangan ba? At iba pa. Lahat na ito ay tungkol sa accuracy of reporting, hindi priority of spending. So yun po yung kanyang pagpapaliwanag dito. Then dagdag niya pa dito mga kabalitaan, at ito ang pinakamahalaga di umano. Ang audit opinion, kahit pa unmodified opinion, ay hindi nangangahulugan na maayos. O, di ba? Parang medyo lumilihis na ho dito. Kasi sabi ng dati ng C O A na pag may unmodified report or opinion, nagpapatunay ho yan na malinis ho ang isang departamento, isang uh, politiko na hiningan ho or nabigyan ng notice of disallowance mga kabalitaan. So balik ko tayo dito kay Heidi Mendoza. Ang unmodified opinion ay hindi nangangahulugan daw na ito ay maayos. Wasto o legal ang pagkahawak ng pondo. Yun po ay kanyang opinion mga kabalitaan. So hindi daw ito clearance sa corruption. So ano gusto niyang gawin or mangyari? Sasabihin si Sara ay corrupt.
Diyan ho tayo pupunta maya-maya ho mga kabalitaan. Hindi ito certificate of good governance. Hindi ito stamp ng walang anomalya. So nagtanong ko siya kung bakit. So dahil ang financial audit hindi saklaw ang legality. Sabi niya pa, wisdom, efficiency, ethics, propriety ng paggamit ng budget. Kapag ang isang questionable expense ay properly recorded, pwede pa ring magresulta ng unmodified opinion. Ang trabaho ng auditor ay suriin ang papeles, hindi ang kriminal na motibo. Yun po yung kanyang opinion. So sabi niya, sa panghuli ho mga kabalitaan, uulitin ko na isang milyon times. Unmodified opinion does not mean clean spending. Hindi ito tungkol sa paggamit ng pondo. Ito ay tungkol lamang sa tamang pagpresenta ng papeles.
Dan-agan Balita.
Yan po ay ating bibigyang linaw dito mga kabalitaan. Sa mga sinasabi niya ho dito, pilit niya pong pinapa ha, o dinudungisan yung uh, pagkatao ni Sara Duterte. Dahil sinasabi niya dito, hindi niya man direktang uh, sinabi na ginasta, nilustay, ninakaw at sinarili ho ang uh, pera nito. Kaya nagkakaroon ho ng notice of disallowance itong si V P Sara Duterte. Makikita niyo naman po sa pagmumukha itong babaeng to. Mapag, mapanglinlang ho ito mga kabalitaan. Napakaganda yung mukha. Pero hindi natin pala alam na may nakakubli palang ha, kaduda-duda mga kabalitaan. Ngayon, ayon pa ho sa opinion dito ni Anthony Ludavi Vista mga kabalitaan, at ipapaliwanag ho natin para maintindihan kung ano ho ba talaga ang mga sinasabi dito ni uh, Heidi Mendoza na klaro ho na ito'y minamanipula nito at para iligaw ang taong bayan. So ang post mga kabalitaan ni Heidi Mendoza tungkol ito sa mga opinyon sa pag-audit ho ay parang technical at may otoridad. Kung naintindihan niyo po yung kanyang post, nililinlang niya lang ho ha, ang publiko. Alam niyo po ba kung bakit? Ha? Dahil ipinaliwanag nito na ang pag-audit sa abstract habang binabaliwala ang aktwal na natuklasan ng C O A na kinasasangkutan di umano ni V P Sara or sa Office of the Vice President. Yun po ang uh, ibig sabihin ng kanyang pag-post. So sa pag-iwas sa mga detalye ng kaso, hindi niya ho binigyan ng uh, pagpapaliwanag, lumilitaw ho na tama ang kanyang mensahe. Kasi pag uh, inilaborate niya pa ng husto, maaring siya ay mawala ho sa kanyang ha, plano para ilihis at malinlang ang taong bayan.
Ngunit, nagiging hindi tumpak kapag inilapat ho ito mga kabalitaan sa ating pangalawang Pangulo upang maunawaan kung bakit nakaliligaw ho ang kanyang komento, kanyang suhestyon, opinyon. Dapat mga kabalitaan tayong tumuon ha, sa mga katotohanang inilabas ng C O A, hindi lamang ho sa mga teoryang kanyang naipost sa sariling Facebook account mga kabalitaan. Hindi ho idineklara, una po ho yan ha, para maintindihan niyo po, hindi ho yan idineklara ng Commission on Audit na tiwali ho itong si V P Sara Duterte. Pakatandaan niyo po yan. Totoo na malinis na opinyon sa pag-audit ay hindi isang moral na par- uh, parangal. Ngunit, ginagamit ni Mendoza ang katotohanan ito para ho ikubli, para itago ang isang mas mahalagang katotohanan mga kabalitaan na hindi naglabas ng anumang desisyon ang Commission on Audit na nakitang kurap ho itong si V P Sara Duterte. Yan po ay klaro mga kabalitaan, tandaan niyo po yan. Walang desisyon ng C O A na personal ho siyang pinangalanan na si Inday Sara Duterte ay kurap, magnanakaw, nilusta yung pera. Walang resolusyon. Even resolution ho ng uh, ombudsman na naghahanap ng kasalanan. Wala ho tayong nababasang ganun ho mga kabalitaan. Para ho sa katotohanan, sa paglilinaw ho sa mga pinagsasabi ho nitong uh, si Heidi Mendoza. So, ang umiiral mga kabalitaan ay isang notice of disallowance. Alam na ho natin ho yan. Nabanggit na ho natin yan sa ating programa, sa ating uh, content na karang araw. At ito po ay nag-trending mga kabalitaan. Ha? So ulitin ko po, ang umiral lamang ay isang notice of disallowance mga kabalitaan. Para ho sa saan po ba, bakit po ba nabigyan ng notice of disallowance itong si V P Sara Duterte? Ulitin ko po, hindi ho dahil nilustay, ninakaw o ginamit ng personal ang pera, ang uh, confidential funds ni Sara Duterte. Dahil po ito sa nawawala o hindi kumpletong dokumentasyon ng isang isyo sa papeles, hindi ho patunay mga kabalitaan na pagnanakaw o sinadyang maling paggamit mga kabalitaan. Yun po yung unang pagpapaliwanag ho natin. Kung naniniwala ang C O A na may nangyaring katiwalian, ito po yung tandaan nyo po. Legal na kinakailangan na i-refer ho nila ito, ha? I-refer ho nila ito ang kaso sa ombudsman. Para ho ito sa prosecution. Hindi gumawa ng ganoong referral mga kabalitaan ang C O A. So ibig sabihin nun, wala ho talagang problema. Unmodified, unmodified opinion ho ang naging resulta. Kaso iniba ho yung kahulugan dito ni Heidi Mendoza.
So ang huling pampublikong impresyon mga kabalitaan ay malinaw. Tandaan niyo po, malinaw na ang C O A ay walang nakitang kriminal na maling gawain ni V P Sara Duterte mga kabalitaan. So klaro at sana maintindihan ho ng ating mga tagapanood ho ngayon mga kabalitaan. Pangalawang dahilan po mga kabalitaan, ito po'y pakatandaan niyo po. Sabi ng mga Bisaya, isilsil niyo po sa inyong mga alimpatakan. Ilagay niyo po sa inyong mga kukote na ang C O A mga kabalitaan lamang ang maaring magsuri ng mga dokumento ng kumpidensyal na pondo. So ang paliwanag ni Mendoza, klaro ho, ay hindi tumutugon sa isang napakahalagang legal na katotohanan. Ang mga dokumento ng kumpidensyal na pondo ay selyado ho yan. Hindi sino mang makakakuha nun. Hindi sino mang makakabukas nun mga kabalitaan. Walang sino mang gagalaw kahit si Inday Sara Duterte pa na kanyang gagamitin para isa publiko at sasagutin yung mga alegasyon nito dyan sa nineteenth Congress na mga buaya na ngayon ay nagkawatak-watak na mga kabalitaan. Sino po ba yung dapat na magbukas lamang sa selyadong konpidensyal na pondo mga kabalitaan? Tanging ang Intelligence at Confidential Fund Audit Unit ng C O A lamang mga kabalitaan ang maaaring magripaso sa kanila mga kabalitaan. Napakalinaw po ho yun. Hindi ho sila mabubuksan ng Kongreso, hindi maaring pilitin ng Ombudsman ang pag-akseso nito. Klaro po yan, nasa saligang batas ho natin yan mga kabalitaan. Hindi sila maaring hingin ng media. Hindi laha, hindi maaring kunin ng sino man ang, ang dokumentong ito, lalo na ho sa publiko mga kabalitaan. Kasi yung basihan nila nito mga kabalitaan sa ilalim ng Section three ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act known as R A thirty nineteen, sino mang pampublikong opisyal na nga gumagamit o nagbubunyag ng kumpidensyal na impormasyon para sa mga layunin sa labas ng batas ay gagawa ng kriminal na pagkakasala mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Yan po ay malinaw pero pilit pa rin ho nila itong buksan nung uh, pinagtulungan ho itong si V P Sara Duterte sa mga nimal na mga buayang politiko na ngayon ay kinarma na ho mga kabalitaan. Ha? Kailan pa kaya ito makarma si Heidi Mendoza na para tumino ho, ha? Bumalik sa dati yung uh, pag-iisip nito mga kabalitaan dahil parang uh, naguguluhan yata to eh. Dati pa naman itong uh, komisyon ng Commission on Audit mga kabalitaan.
Hindi ho nila naintindihan yun mga kabalitaan. So direktang pinipigilan ho mga kabalitaan ang probisyong ito na si Sara Duterte o sino mang opisyal ng O V P mga kabalitaan ng uh, kompidensyal na pondo upang ipagtanggol ang kanilang sarili sa publiko. Hindi maaring galawin ho yan ni Sara Duterte. Sinisisi niyo pa na hindi makasagot-sagot si Sara Duterte. Eh kayo ay mambabatas. Kayong tagagawa ng batas. Pero kayo, kayo rin mga kabalitaan ang nagsisira ho ng uh, binabalangkas ninyong batas para sa inyong kagustuhan, para sa personal na kapakanan lamang mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
So dahil ang batas mga kabalitaan mismo ay nagbabawal sa pagsisiwalat nito. Tandaan niyo po mga kabalitaan, C O A lamang ang pinapayagan na sumuri or suriin ang mga talaan. Yan ang dapat pakatandaan niyo po. Hindi man ho tayo abogado at hindi man ho tayo mambabatas, kailangan ho nating mangialam dahil tayo ay may pakialam. Na tayo ay makapagbigay linaw sa mga taong gaya natin na may kakulangan sa pagkakaunawa ng ganitong usapin mga kabalitaan dahil sa kanilang uh, trabaho na hindi na nila makuha-kuhang i-research pa, nagbe-base lamang sa mga balita, minsan yung mainstream media ay tayo nililigaw sa katotohanan. Kaya heto ho, dumarami ho yung mga D D S vloggers na nagpapatunay na tayo ay naglalahad lamang ho ng makatotohanan, komprehensibong balitaan at impormasyon mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Ito kasi yan mga kabalitaan. Habang ang malinis na pag-audit, hindi rin ito walang kabuluhan. Direktang sumasalungat ito sa mga pag-aangkin ho ng katiwalian sa institusyon o kaguluhan sa pananalapi mga kabalitaan. Inalis dito ni Mendoza ang pangunahing konteksto mga kabalitaan na ito na mag-iiwan sa publiko ng impresyon na walang halaga ang opinyon ng pag-audit. Dahil ayon pa dito mga kabalitaan, ang audit opinion ay hindi audit rating, hindi ito scorecard, hindi ito grade, at lalong hindi ito malinis na pamamahala. Ito ang end product ng isang financial audit, isang proseso na tinitignan lamang kung tama ang pag-record at pag-present ng financial statements batay sa accounting standards. Yun po yun ang pagkakaunawa niya dito mga kabalitaan. Now, pang-apat hong uh, rason, pagpapaliwanag mga kabalitaan.
Ang iniwan ni Mendoza, tandaan niyo po, ay nagbabago ho sa buong larawan. Yung kanyang post, yung kanyang mga sinasabi ay kaduda-duda ho. Gaya ho na tayo ay medyo may kunting nalalaman patungkol dito. So ang kanyang post ay nagbibigay ho ng mga uh, kahulugan. Ngunit iniwasan niya po ang mga katotohanan para siya ay paniwalaan at pakikinggan. So tandaan niyo po mga kabalitaan, itong kaso ni Inday Sara Duterte, para sa uh, kalinawan ng lahat, hindi inirefer ng C O A ang kaso sa ombudsman. So bakit? Dahil wala siyang kaso, wala siyang problema, walang korupsyon na nangyari sa kanyang opisina. Hindi kinasuhan ng C O A si V P Sara Duterte. Hindi naglabas ang C O A ng finding of corruption. Tandaan niyo po, ang notice of disallowance ay may kinalaman ho ito sa mga gaps na mga dokumento o dokumentasyon. Hindi sa mga ninanakaw na pondo. Kung matatandaan niyo po ang post at mabasa niyo ang post ni Heidi Mendoza, iniiwasan din niyang banggitin na nakatanggap pa rin ang O V P ng mga hindi, hindi binagong opinyon para mga kabalitaan sa mga pangkalahatang operasyon nito. Sa pamamagitan ito, ang mensahe ni Mendoza nagbubunga ng malubhang hindi pagkakaunawaan. Ang kanyang mga pangkalatang pahayag ay maari ho ito mga kabalitaan, ah, maaring totoo sa teorya. Ngunit mali ho ito kapag inilapat niya po sa partikular na kaso na ito mga kabalitaan.
Dan-agan
Kaya malinaw sa ating isipan na yung kanyang post dito ay klaro ho mga kabalitaan na may bahid pamumulitika. Although opinion niya po yon dahil galing ho siya sa C O A, pero marami ho siyang tinatagong impormasyon ho dito na hindi ho natin nababasa, nalalaman dahil nililihis niya po ang totoong pangyayari at sitwasyon sa ginawang investigasyon ng Commission on Audit laban ho kay V P Sara Duterte mga kabalitaan. Ito pa hong masaklap. Kung bakit po ba mga kabalitaan niligaw? Ha? Kung bakit po ba nililigaw ng kanyang argumento ang publiko? Yan po ang dapat ho nating malaman, itong si Heidi Co. Yan po ay dapat itanong ho natin sa kanya. Bakit niyo pa nililigaw? Bakit po ba? Ano bang dahilan? Anong gusto mong ipahiwatig? Dahil nga po mga kabalitaan kung bakit niya nililigaw, dahil po ha, gumamit ho itong si Mendoza ng uh, technical na wika, hmm? Technical na wika, tandaan niyo pa, upang makapaglikha or lumikha man lang or upang lumikha ng impresyon na maling gawain ng hindi pinangalanan ang anumang partikular na natuklasan ng C O A na nagpapatunay sa kanyang punto. Dahil po sinasalungat niya dito. So ang publiko ngayon ay nagtatapos sa paniniwalang mayroong isang iskandalo kahit na ang sariling auditing body ng ating gobyerno ay hindi umabot sa konklusyon na iyon, mga kabalitaan. Malinaw po yun sa sikat ng araw. Kapag isinama niyo po ang aktwal na mga dokumento ng C O A, nagiging hunghang ang kanyang argumento. Nagsasalita siya na parang may malaking problema mula ho sa office ng Vice President patungkol ho sa confidential fund ni Inday Sara Duterte. Ngunit tandaan niyo po, hindi sinusuportahan ng mga aksyon ng C O A ang claim na iyon. Klarong walang katotohanan at ito'y hindi sinang-ayunan dahil opinyon niya lang ho ito na nakakasira ho sa pananaw ng mga taong medyo may kakulangan sa ah, impormasyong ito, mga kabalitaan. So malinaw na sinasabi ho natin dito ang katotohanan. Pinlansyaw natin yung mga impormasyon para diretsahong mapakinggan ng husto, maintindihan, maunawaan, para hindi ho kumukulubot na parang noo ni Heidi Mendoza, mga kabalitaan. So ang bottom line ho dito, pinag-uusapan ni Heidi uh, Mendoza about sa auditing, about sa disallowance. So ang notice of disallowance, mga kabalitaan, ay isang uh, uh, kahilingan para ho ito sa pagwawasto. Uh, ha? Hindi isang uh, masasabi nating uh, deklarasyon ng katiwalian. Kung naniwala ho, mga kabalitaan, ng C O A na ninakaw ang uh, mga pondo, given na po yan na agad na itinaas nito ang kaso. Eh kaso, mga kabalitaan, wala ho talagang kaso. Oh, parang drawing lang ho ito, mga kabalitaan. At sadyang uh, para lang malinlang yung taong bayan na makakuha sila ng simpatya ho dito laban kay V P Sara Duterte. Kaso hindi ho ito nangyari, mga kabalitaan. Nakatanggap ang O V P ng uh, mga hindi ho binagong opinyon sa loob ho ah, ng ilang taon na nagpapahina ho sa sistematikong maling paggamit, mga kabalitaan. So ang komento ni Mendoza sa pamamagitan ng kanyang post sa social media ay klaro ho, ha? Klaro na nakatuon sa teorya habang binabaliwala ang mga katotohanan ng kasong ito. Kapag ang tunay na natuklasan ng C O A ay inilagay sa talahanayan, ang kanyang argumento ay halata, klarong-klaro ho, mga kabalitaan, na nawawala ng kredibilidad, mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Ika nga, kapag ang tao ay inaapi sa kauli-hulihan, siya ay magwawagi sa kanyang ipinaglalaban. Tandaan niyo po mga kabalitaan ang sabi ni Tatay Digong Duterte na nakatatak na ho sa ating mga bumbunan. There will be a time of reckoning. To God be the glory, Mama Chip Chip. Mwah. Peace out.
Dan-agan Balita.